Magandang araw sa lahat. For today's video guys, ay ipapakita ko sa inyo na kahit konti lang ang ating input na pangpataba ay maganda na ang resulta sa ating palay. Pero sa hindi pa, please consider to like and subscribe our YouTube channel. Salamat po. Ito guys, balikan natin. Ito yung pangalawang area natin. Ang variety na ating ginagamit ay two one six. <clears throat> Sorry, two one six. At ang area na ating uh, na tatamnan ay isa at kalahating ektarya. So ang nagasto lang natin guys dito sa isa at kalahating ektarya ay dalawang bag na synthetic na pangpataba. So ang presyo natin sa merkado ay uh, one thousand eight hundred. At bago nakarating dito, kasali ng plite, ay nakagasto tayo ng two thousand sa isang sako. So meaning dalawang sako ang ating binili, nakagasto tayo ng four thousand bago umabot dito sa ating palayan. So nag-hire lang tayo ng isang tao na mag-apply sa ating abono at nagsahod tayo sa kanya ng three hundred fifty sa isang application. So wala na tayong idinagdag pa na input pangpataba, wala nang putas at saka wala nang top dress. Pero ito na ang kanyang resulta guys. Napakaganda ang kanyang uh, bunga. Basta lang maganda ang pagka-land prep nito. Ito guys oh, napakagandang tingnan. Basta lang maganda ang pagka-land prep, maganda talaga ang kanyang resulta. So lalong-lalo na pag walang damo, walang masyadong damo. Dahil ang damo ay makikikompetensya diyan sa mga nutrient ng ating lupa na sa kakainin sana ng palay ay kanyang kukonsumuhin. So iyon, iyon ang ating two one six na naka, uh, input lang tayo ng dalawang sako. So sa pag ngayon guys, sa ngayon na, na araw ay nag-apply lang tayo ng dagdag. Ito yung uh, foliar. Foliar dahil ang foliar ay upang matulungan ang yung nasa ibaba na porsyon ng palay. Dahil ang madaling ma-develop yung nasa dulo, ang sa pangabagahan, kung dito sa amin pangabagahan ay mahina, no, matagal ma-develop. Kaya nagdagdag tayo, i-enhance natin upang mayroon siyang makakain, nagdagdag tayo ng foliar. So ang foliar, ang isang galon ay four hundred. So four hundred na uh, pesos lang ang isang galon. So nag-hire tayo ng isang tao na mag-apply, mag-spray. Nagsahod tayo ng three hundred fifty. So ang nagasto lang natin sa lahat na input na pangpataba ay ang total niya ay five thousand one fifty pesos. So again, one thousand five hundred, five thousand, sorry, five thousand one hundred fifty pesos. five thousand one hundred fifty pesos sa isa at kalahating ektarya lang. So iyon lang ang ating input na naibigay sa ating isa at kalahating ektarya at napakaganda na ang resulta guys. So pasalamat tayo dahil walang masyadong dangan, no? Walang masyadong insekto sa ngayon na cropping. So hindi tayo masyadong nag-apply. Kaisa lang tayo pa nag-apply ng insect, yung pangpatay ng bunhok. So sa ngayon, hindi pa tayo nag-apply ulit dahil walang, uh, rice bug or piangaw. Kaya wala pa tayo, hindi pa tayo nag-apply. So yun, tiyak nakikita tayo pag ganito lang ang ating magagasto sa ating, uh, palay. So tingnan natin kung kailangan ba mag-apply o hindi na. So sa nakikita natin dahil maganda na, wala na tayo, hindi na tayo nag-apply pa ng dagdag pa na, uh, pangpataba dahil maganda na ang kanyang dagan, no? Ang resulta sa dalawang sako lang. So ang, uh, pakay natin dito upang malaki ang ating kita na ma-, maliit lang ang ating nagagasto, no? Naigasta sa ating, uh, palayan. So sa pagpapalayan kailangan talagang, uh, maparaan tayo, hindi na, uh, bigay na bigay, input na input lang tayo. So kailangan, uh, matuto tayo upang tayo ang kikita, hindi ang mga, uh, taga-kumpanya ng mga farm inputs. So sa ganitong paraan, makatulong tayo sa mga magsasaka, no, na siya ang kikita talaga. Tayong mga magsasaka ang kikita. So hindi ang mga taga-kumpanya. So pag makaani na tayo, malaki ang kita, marami tayong bigas at may maisupply pa tayo sa merkado, bababa ang presyo ng, uh, palay sa merkado. So, uh, maraming, uh, maitulong nito, no, upang maibaba ang presyo. So sa dandahan nating, uh, sikap, may ina-contribute tayo upang maibaba ang presyo sa, uh, bigas sa merkado. So yun guys, konting, uh, input lang, maganda na ang resulta. So hindi na kailangan pang masyadong, uh, malaki ang ipuhunan upang makakita ng magandang produkto. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.